Magandang buhay, mga kaibigan. Nandito naman po ako ngayon sa pistol range na kung saan ay magba-vlog na naman ako para sa aking content. Pero paalala sa lahat, ito po ay hindi pwede sa mga baguhan dahil ito po ay exhibition shooting na gagawin ko. Anong ibig kong sabihin? Gagamit po ako ng salamin at nakaganito po ako. Ayan. Puputok ako ng aking baril ay ako'y nakatalikod sa aking target at gagamit ako ng salamin. So, paalala lamang po sa lahat ay hindi po ito sa mga baguhan, hindi ito pwede sa inyo. Ginawa ko lang po ito for content. Salamat po. Practice tayo. Firing.
Sapo. Bahay talaga si Junsahay Bert. God bless us all.
Mga kaibigan, yan po ang ating sa 7 meters po. So, paalala lang po lamang sa mga baguhan, hindi po ito pwede sa inyo dahil delikado po ang ating ginawa. Kailangan talaga be careful, ika nga, dahil siyempre yung baril nandun malapit sa ating ulo. So ngayon, kung nakita po ninyo, ayan, cheers sa 7 meters. Maraming maraming salamat sa panonood. Ito nga po pala si Junsahay Bert ang nagsasabing, God bless us all.